Emily, ito ho, laruan. Ibibigay ko na lang to sa'yo. Wow! Ang ganda-ganda naman ito, Ate Princess! Rainbow, Rainbow! Ito rin, Emily, pakpak ng butterfly. Ibibigay ko rin sa'yo. Totoo, Ate Bebang, akin na yan. Oo, sa'yo na to. Costume ko to ng Halloween. Hindi ko nagagamit eh. Kaya sa'yo na lang. Salamat pa, Ate Princess, Ate Bebang. Ang babait ninyo. Siyempre, gusto ko namin maging kaibigan para masaya ka lagi, may kalaro ka. Oh, eto na. Isuot mo na tong fly-fly butterfly. <laughs> Ay, ang ganda-ganda naman po nito, Ate Bebang. Bagay na bagay sa'yo, Emily. Para kang fairy, yung diwata. <laughs> Ayan, subukan mong lumipad. <laughs> Ang saya-saya ko! Princess, nakita mo ba si Iska? Hindi pa nga, Bebang eh. Kanina ko pa siya inaantay. Ipapakilala pa naman natin si Emily sa kanya, kaso wala siya. Tara, Bebang, maglaro tayo sa bakanting lote kasama si Emily. Sige, doon tayo maglaro. Masaya doon. <laughs> Emily, sumama ka sa amin, bilis. <laughs> Sige pa, Ate Princess, sasama ko sa inyo.
Meanwhile.
Nasaan na kaya si Bebang tsaka si Princess? Maglalaro kami ngayon eh. Dala ko tong slime ko. Wow! Bebang! Yuhu! Aling Iska! Si Bebang po, Aling Sitang. Maglalaro po kami ngayon eh. Naku, nakalabas na si Bebang kasama si Princess. May bago nga silang kaibigan eh. Si Emily. Ganun po ba? Tignan mo na sa may lumang bahay. Baka naglalaro sila doon. Sige po, titignan ko po sila. Ano ba yan? Hindi man lang ako inantay ni na Bebang maglaro. Anong lalaroin natin, Princess? Gusto ko bula-bulang Bebang. Ako din. Gusto ko din magtakbo-takbuhan. O sige, maghabobolan tayo. <laughs> Yung sili-sili maanghang. Gusto ko yun. Sile, sile, maanghang. Tubig, tubig, malamig. <laughs> Ano ba yan? Ako na naman yung taya. Yay! Hindi ako nataya! <laughs> Tara na, Emily! Tumakbo na tayo! Taya si Princess! <laughs> Andyan na ako! <laughs> Habulin mo ako, Ate Princess! <laughs> Sile! <laughs> Anganghang! Huwag kang gumalaw dyan, Emily, ha? Kung hindi, matataya ka! Ang saya-saya naman ni Bebang tsaka ni Princess. Naglalaro sila ng habul-habulan. Gusto ko rin nun eh. Kaso, may bago na silang kalaro.
Oh, no!
Ate Bebang, tulungan mo ako!
Ginagawa mo?
Isisave kita, Emily! Antayin mo ako! Tubig!
<laughs> Tumakbo ka na, Emily! Bilis! <laughs> Nakakainggit naman. Tuwan-tuwa sila. Habang ako dito, wala na akong kalaro. <laughs> Wala na akong kaibigan. <laughs> Si Iska yun ah, umiiyak. Siya lang mag-isa. <laughs> Hindi na ako bati nina Bebang. <laughs> Iska, akin na tong laruan mo. Ay, Bayong! Akin yan! Ah, wala ka ng kalaro, wala ka ng kakampi. <laughs> Akin yan! Sile! Ililigtas kita, Ate Bebang! Bilisan mo, Emily! Tubig! <laughs> Ano ba yan? Kanina pa ako taya. Galingan mo kasi! Bilisan mo tumakbo! <laughs> Pagod na ako, Bebang. Kanina pa ako habol ng habol sa inyo. Ako din pagod na. O sige, magpahinga muna tayo. Bebang, gawa kaya tayo ng baybahayan para makapagpahinga tayo. Oo, Ate Bebang, gawa tayo ng baybahayan. Maganda yon. Okay, kukuha muna ako ng kumot, pati gamit, para makagawa tayo ng baybahayan. Antayin niyo ako dyan, ha? Yahoo! Yay! Maglalaro kami ng baybahayan! <laughs> Yay!
A few moments later.
Oh, Princess, eto na yung kumot. Ikaw na gumawa ng baybahayan natin, ha? Babalik lang ako sa bahay. Kukuha ako ng merienda natin. Ako nang bahala dito, Bebang. Tutulungan kita mag-ayos, Ate Princess, para mabilis tayo. Sige, Emily, dun tayo gagawa ng baybahayan. Hawakan mo to, Emily. Itatali ko lang. Sana matibay itong gawa natin para hindi masira agad. Siguradong magiging masaya yung paglalaro natin, Emily, no? <laughs> Ang ganda na ng bubong natin! <laughs> Huwag ka masyadong malikot dyan, Emily, para hindi masira yung bahay-bahayan natin. Excited na po kasi ako maglaro eh. Ayusin ko na lang yung sapin natin, Emily. Ang ganda-ganda naman ng sapin nito ni Bebang. <laughs> Okay na. Wow! Ang ganda-ganda! Pwede na ako tumira dito. Mamaya dito tayo matulog, ah. Princess Emily, eto na yung merienda natin.
Ang sarap-sarap naman niyang Bebang, nilagang mais. Kaso hindi mo naman yan makakain, Ate Princess eh. Wala kang ngipin. <laughs> Oo nga no, wala akong ngipin. <laughs> Ayan kasi, sira na yung ngipin mo, hindi ka tuloy makakain ng mais. <laughs> Bebang, nakita mo ba tong baybahayan natin? <laughs> Ang galing-galing mo naman gumawa, Princess! Tinulungan kasi ako ni Emily, kaya mabilis kaming natapos. Dahil maglalaro tayo ng baybahayan, kunyari, ako yung nanay, tapos si Emily yung baby. Ay, ako si Baby Emily. <laughs> Mama! <laughs> Ano naman ako? Tatay? Hindi! <laughs> Ikaw yung lola ni Emily. Ganon? Kasi nga, wala ka pang ipin, Ate Princess, di ba? Sige na nga, ako na nga si Lola Princess. Sana nandito si Iska, no? Para siya yung ate ni Emily. Kaya nga eh, bakit kaya wala pa si Iska? Siguro darating din siya mamaya. Magmerienda na nga lang muna tayo.
Meanwhile.
Boyong, akin na yung slime ko. Akin na to, hindi ko na to ibabalik sa'yo. Sana nandito si Bebang tsaka si Princess para tulungan nila ako. <laughs> Eh nasan ba kasi sila, Bebang? Bakit hindi mo kasama? Naglalaro sila, kaso may bago na silang kaibigan, ayaw na nila sa akin.
Hindi totoo yan.
Ganon? Kawawa ka pala, Iska, iniwan ka na. Oh, no! Gusto mo, tayo na lang magkaibigan, Iska? <laughs> Pasaway ka eh, lagi ka na nga away. Sige na, parang may kakampi ka. Di ba mag-isa ka lang? O ito, ibabalik ko na sa itong slime mo. Akin na yan. Sige na nga, tayo na lang magkaibigan, Boyong. Ayan, magkaibigan na tayo, Iska ah. Tara, samahan mo ko. Pupunta natin si Bebang pati si Princess dun sa palaruan nila. Guguluhin natin. Hala, bad yun eh. Akong bahala sa'yo. Bebang, dito ba tayo matutulog sa baybayan? Oo, di ba sabi niyo kanina, dito tayo matutulog? Kaya nga nagdala ako ng flashlight oh. Nagbago isip ko, ayaw ko matulog dito. Umuwi na lang tayo. Ano ka ba, Ate Princess? Matatakotin ka naman. Ako nga, matapang eh. Hindi takot sa multo. Hindi naman ako takot sa multo eh. Baka kasi may ahas dito. Au! Ano yun? <laughs> Takot ka nga oh. Ikaw talaga, Bebang. Niloloko mo pa ako. <laughs> Matutulog na nga lang tayo para hindi ka na matakot, Princess. Yahoo!
Iska, si Bebang, tsaka si Princess, pati si Emily, nandun pa rin sa bahay-bahayan nila. Gabing-gabi na ha, hindi pa rin sila umuwi, naglalaro pa rin sila. Tara, puntahan natin, takutin natin silang tatlo. Sige Boyong, magpanggap tayong mga multo. <laughs>
Meanwhile.
Ate Bebang, kwentuhan mo muna ako para mabilis akong makatulog. O sige, anong gusto mong kwento, Emily? Gusto ko yung kwento ng kapre sa malaking puno. Huwag yun, Emily. Nakakatakot naman eh. Kapre. Gusto ko yun, Ate Princess eh. Pagbigyan mo na, Princess. Kwento lang naman eh. Sige na nga. O sige, sisimulan ko na ang kwento ni Magda at ang kapre sa puno ng mangga. Yay! Magkukwento na sa Ate Bebang! Isang gabi, habang naglalakad si Magda sa gilid ng kalsada, may narinig siya ng huni ng kabayo sa may puno ng mangga. Ano kayang maingay sa puno? Sabi ni Magda. Hindi alam ni Magda, meron palang nakatira sa puno ng mangga. Magda, Magda, halika rito, sabi ng kapre. Sino ka? Bakit ka nakatira sa taas ng puno? Tanong ni Magda. Lumapit ka sa akin, may ibibigay ako sa'yo ng bungang mangga. Sobrang laki pa. Sabi ng kapre. Mangga? Hinog na mangga? Gusto ko yan! Tuwang-tuwang sabi ni Magda. Magda, huwag kang lumapit! Kapre yan! Naglakad si Magda papunta sa punong ng mangga. Dahan-dahan siya. Nasaan po kayo? Nasaan po kayo? Bakit hindi ko kayo makita? Nasa taas ako ng puno. Ha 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 ha, sabi ng kapre. Nang tinignan ni Magda sa taas ng puno, may nakita siyang malaking tao. Sobrang laki. Nakakatakot yung itsura niya. Ah, kukunin kita, Magda. Ginulat siya ng kapre. Napasigaw si Magda. Ha! Tulong! Tulungan niyo ako! May kapre dito! Pero mabilis siyang kinuha ng kapre. Inakyat siya sa puno ng mangga. Kaya ayun, kinuha na si Magda. Naku, kawawa naman si Magda. Kinuha siya ng kapre. Kasi naman eh, hindi nag-iingat si Magda. Gabi na, gumagala pa. Kaya kayo, Princess Emily, kapag madilim na ha, huwag kayong lalabas ng bahay para hindi kayo kunin ng kapre. Opo, Ate Bebang. <laughs> Ano yun? Parang may huni ng kapre.
Sa likod natin, may tumutunog. Wala naman eh. Ikaw naman, Iska, takutin mo sila. Ate Bebang, may dumaan doon oh, parang white lady. Huwag kayong matakot, guni-gunin nyo lang yun.
Umalis na kayo dito! Bahay ko to!
Ah, may maligno!
Umalis na kayo dito!
Halika kayo rito! Princess, Emily, magtago tayo sa may kumot! Kumutan niyo din ako! Bebang, gusto ko nang umuwi. Nakatakot dito. Huwag kayong maingay para hindi tayo marinig ng kapre.
Kukunin kita, Emily!
Ate Bebang, umuwi na tayo. Ayaw ko makuha ng kapre. Tara, Princess! Tumakbo na tayo! Takbo! Bilisan nyo! Nanay! Tulong! Sige, takbo kayo! <laughs> Umalis na sila! Ang galing natin, Boyong! Sobrang takot ni Bebang, pati ni Princess, tsaka si Emily. Sa susunod ulit, Iska, takutin natin si Bebang pati si Princess. Yahoo! Bebang, Emily, bilisan nyo! Antayin mo ako, Ate Princess! Ah! Nadapa ako! Hindi ka kasi nag-iingat, Emily! Nadapa ka tuloy! Tumayo ka na, Emily! Masakit yung paa ko! Tara, White Lady! Habulin natin sila, Bebang! Takutin natin sila! <laughs> Sige, Kapre, para matakot sila lalo! <laughs> Nandyan na kami! Bilisan nyo! Magparating na si White Lady tsaka yung Kapre! Dito tayo sa bahay nyo, Bebang! Bilis, Emily! Nay, nay, nay! Buksan mo tong pinto! Aling Sitang! Aling Sitang! Bilisan nyo! Buksan nyo yung pinto! May humahabol sa amin!
Emily, andyan na ako!
Nako! Andyan na sila, Ate Bebang! Nasa kaya si Nanay? Bakit ayaw niyo itong buksang pinto? Bebang, umalis na tayo! Baka huliin pa tayo ng White Lady! Sige, tumakbo tayo dun sa tindahan ni Aling Sonya!
Paano ba yan, Bebang? Sarado yung tindahan ni Aling Sonya. Hindi tayo makakapasok. Katukin ninyo. Baka gising pa siya. Aling Sonya! Aling Sonya! Aling Sonya! Tulungan niyo po kami! Buksan niyo po itong tindahan niyo! Walang nagbubukas, Bebang eh. Baka tulog na rin siya. Ano gagawin natin, Ate Bebang? Alam ko na. Kailangan natin harapin yung White Lady, pati yung kapre, para hindi nila tayo takutin. Ayoko. Natatakot ako sa kanila. Huwag kang matakot, princess. Lalabanan natin sila. O sige, sasama ko sa'yo, Ate Bebang. Hindi ako natatakot sa kanila. Princess, sumama ka na rin. Dito na lang ako. Kayo na lang ni Emily. Matatakotin ka talaga, Ate Princess. Emily, tara na! Harapin natin yung kapre, pati yung White Lady. Iwanan natin dito si Princess. Let's go!
Ah, matakot kayo sa akin!
Hi, White Lady! Hindi na kami natatakot sa'yo. Kanina pa kayo habol ng habol sa amin. Pagod na kami kakatakbo. Boyong, anong gagawin natin? Matapang na sila, Bebang. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
Hindi kayo natatakot sa akin, ha? Ah!
Sinabi na hindi mo na kami matatakot eh. Etong sa'yo, hiya! Aray ko! Ayun! Sapul si White Lady! Boyong, tulungan mo ko! Ayoko, Iska! Ikaw na lang dyan! Tatakas na ako! Sabi mo ikaw bahala! Iiwan na kita! Bahala ka na dyan! <laughs> Hoy, Boyong! Wag mo kong iwan dito! Ano? Tatakas ka na rin ba, White Lady ka? Bebang, Princess, Emily, may sasabihin ako sa inyo. Ako to, si Iska. Oh, no! Ano? Ikaw yung White Lady Iska? Tinakot mo kami? Ikaw yung White Lady Iska? Paano mo yung nagawa? Di ba kaibigan ka namin? Sorry, Princess. Kasi sabi ni Boyong, tatakutin ko daw kayo eh. Akala ko kasi hindi nyo na ako kaibigan. Pinagpalit nyo na ako kay Emily. Mali yung iniisip mo, Iska. Hindi ka namin pinalitan. Bagong kaibigan namin si Emily. Siyempre, ikaw, kaibigan ka rin namin. Hindi nyo kasi ako sinali sa laro nyo eh. Tapos, ang saya-saya nyo pa ni Emily. Ang sama mo, Iska. Ginaya mo si Boyong. Pasaway ka na rin. Tinakot mo kami. Hindi ka namin mapapatawad. Patawarin nyo na ako. Wala na akong kaibigan. Tumakbo na si Boyong. Nako, nag-aaway na sa Ate Princess, sa Ate Bebang, sa Ate Iska. <laughs> Nang dahil sa akin, aalis na lang ako para di sila mag-away. <laughs> Oh no! Emily, nasan ka na? Naku, nawawala na si Emily. Emily! <laughs> Wala na akong kaibigan. Hello guys, magandang araw. Ako si Bebang. Si Iska pala yung white lady, pati si Boyong yung kapre. Tinakot kami. Sa tingin nyo guys, papatawarin ba namin si Iska sa ginawa niya? Si Emily, tumakbo rin, hindi pa namin siya nakita. Babalik pa kaya siya? Sino yung gusto nyong kaibigan namin? Si Emily o si Iska? Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part 5. Bye-bye!